Dalawang uri ng pinakamahal na 25 centavo sa ngayon. At ang isa nga po dito ay pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos. At ang isa naman po ay 2,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Kung interesado ka po dito sa 25 centavo na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. At ito nga po, hawak ko po ang 25 centavo na pinaka hard to find sa ngayon. At ito nga po ang 25 centavo sa ganito pong kulay ay year 2006 mga ka-old coin buyer. Ito po yung lumang 25 centavo na BSP series. Kung makikita nyo po ito, ito po yung kulay dilaw na halos nag-gold siya. Ang hard to find po dito na hinahanap ko sa ganito pong 25 centavo ay yung year 2006 mga ka-old coin buyer. At ang isa naman po na 25 centavo na aking hinahanap ay ito po mga ka-old coin buyer. Ito pong silver na to. At ang taon po na hinahanap ko dito ay year 2017. Ito nga po ay pwedeng bilhin sa halagang 2,000 pesos mga ka-old coin buyer. At ito pong isa na kulay gold ay 3,000 pesos po ang binibili ko ito kapag po ito ay year 2006 mga ka-old coin buyer. Tapos ito pong isa ay year 2017. Binibili ko po ito sa halagang 2,000 pesos. Kaya po kung meron kang ganitong dalawang 25 centavo na ito, mag-message ka po sa ating FB page, Old Coin Buyer, at bibilhin ko po sa inyo yan. Ito pong dalawa ay pwede ko pong bilhin sa halagang 5,000 pesos pag parehas po kayo may ganitong sentabo na ito. Kaya po i-check nyo pong maigi ang inyong hawak na mga barya at baka po hawak nyo na ang aking mga hinahanap na hard to find coins. Yun lamang po mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabenta nyo ako ng mga ganitong klaseng barya. Marami pong salamat. 1 peso commemorative coin na pwede kong bilhin sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos mga kalakwatserong Noypi. Kung meron ka po nitong ganitong klaseng commemorative coin, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Kung makikita niyo po, hawak ko po ang isa sa commemorative coin sa 1 peso commemorative coin. Ito nga po ay tinatawag na Asian 50. Ayan po. Ito po ang kanyang harapan ng barya. Makikita niyo po ang araw, ang Asian 50, at ito po ay ginawa noong year 2017.
Kung makikita nyo po yung nakasulat na maliliit na yan, yan po ay iba't ibang bansa na dito sa atin. Iba't ibang bansa po nakalagay dyan. At ito naman po likuran niyan, Republika ng Pilipinas, 1 peso. Makikita po ang bantayog ni Jose Rizal dyan. Kung meron po kayo ito ng mga brilliant condition or yung mga naka-blister pack na hindi pa po nagsisirculate, hindi pa po walang gasgas mga kalakwatserong Noypi, ay pwede ko pong bilhin sa inyo sa halaga 500 hanggang 1,000 pesos. Basta nga po, tugma po sa aking hinahanap na brilliant uncirculated condition. Kaya po kung meron ka po nito, mag-message ka lang po sa ating FB page, Lakwatserong Noypi, at bibilhin ko po sa inyo sa 500 pesos. Marami pong salamat.